Okay, magpapalit ako ng uh, cutting disc. So, pag nagpalit lang, make sure lang na inaalis yung uh, pinakasaksakan. So, isi-share ko lang ito. So, ito yung aking ipapalit. Kung bumili kasi ako ng uh, cutting disc, uh, yung ano, maramihan na kaagad. So, ang pagpapalit ko nito, oh, ayan, oh, kagaya nito, oh. Itong laki ito, sira na rin. Ayan, oh. Kaya, pag naglock yan, yung hila kasi nito, nitong talim na ito, hindi pa ganun, hindi yung baka mahiwa ang kamay, hindi. At saka kinakailangan lagi, walang ano, hindi nakasaksak. Uh, ito sa aking karanasan lang ha, hindi na ako gumagamit ng pangkalas ito kasi nga, uh, ito mga bilog na o sira na rin. So, kalimitan doon sa mga nakikita ninyong iba ding nagpapalit, wala nang ginagamit na pangkalas, kamay na lang, o ayan o. Hila, pag naglock yan, oh, hinihila lang yun. Pero hindi naman nakakasugat ito sa aking karanasan lang, oh, hinihila lang, oh. Madali, madali, madami namang na ano na ito, na, na ibig sabihin, uh, nagawa ko, ayan, oh, tanggal na, oh. So, pag inalis ito, ganun din ang panghigpit, ito rin mismong talim. Oh, ayan, oh. Ayan, pag hinigpitan, yun din. Kaya lang, sabi ko nga sa inyo, ang gumagawa lang nito, yung mga sanay na sanay na. Kumbaga yung kagaya ko na dito na ako uh, tumanda sa pag, uh, pag-grinder at uh, kaya ito kabisado ko na. Oh, ayan, oh. Oh, gaganon lang yan, oh. Ayan, hihigpit na yan, hihigpit na ng kusa yan, oh. Pag, ayun, oh. Mahigpit na yan, oh. O, ang pang, paghigpit yan, dito ang hawak dito. Hindi yung papaganon, baka masugatan, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, mahigpit na yan. Pwede na yan, oh. Kahit na eh, ganito, hindi nakakayanin yan, oh. Kalimitan sa mga professional na nagga-grinder, laging ganito rin ginagawa. Hindi abala, oh. Ayan. Okay na. Oh, isasaksak na yung plug. At uh, ite-testing natin para maipakita ko lang sa inyo na talagang yan ang ginagamit ko. Yan ang aking uh, ginagamit na pangkalas at uh, panghigpit. Oh, ito na. Ayan na, nailagay ko na. Oh, ayan, oh, kakatingin ko yan. Oh, ito na. O yan, ibig sabihin, yun yung ginagawa ko, hindi ko sinasabing gayahin ng kahit sino. Pero ibig sabihin sa aking karanasan, nasanay na ako na pag ako'y naghihigpit, nagtatanggal, kinakamay ko na lang. Okay, isinare ko lang at sabi ko nga sa inyo, uh, hindi ko sinasabing gayahin ninyo. Ito, uh, sa aking karanasan lang at pang sarili ko lamang. Okay, thank you.